Ayan nga po mga kalolo, kalola. Ititreat po natin sila Lola Angie tsaka yung dalawang apo niya ng Jollibee. Tapos kung handog na rin po sa kanila. Let's go. Kasama yung anak ni sabi ko, yung mga nanay ng mga yan.
Sige.
Anong gusto niyo? Chicken Joy? Chicken Joy? Anong gusto? Chicken Joy?
Opo.
At pumila na nga ako sa counter para mag-order ng Chicken Joy daw ang gusto nila. Kaya habang inaantay nila ako, nagkukwentuhan muna sila kung ano-ano lang. Buti na lang kinukwentuhan sila ni Hazel para ho hindi sila mainip. Yan. Inabot din ni Nanay Angie yung senior ID niya para daw makatipid kami. Hanga din ako sa kanya. Maski na hindi siya ang magbabayad, concerned pa rin siya sa matitipid namin. Kaya ayan guys, mga kalolo, kalolas, tuwang-tuwa po ang kanyang mga apo. First time daw po nilang makatungtong ng Jollibee. Kaya tuwang-tuwa ang mga bata. Sa edad din daw ni Lola Angie na ganun, unang-unang pasok daw niya sa Jollibee, maski na nagtitinda po siya dito sa halos katapat lang po ng Jollibee, ay hindi po siya nakakatikim o nakakapasok man lang dito sa Jollibee. Ayan. Ayan na, na-serve na ang pagkain. Ayan, excited na ang bunso. Pinagpalit-palit pa, pinaiikot-ikot pa yung pagkain. Yan po kasi ang order nila, Chicken Joy.
Siyempre, yan lang po nakikita nila sa commercial sa TV, Chicken Joy. Alam niyo naman ang mga bata, maka Chicken Joy. Kung si Hazel nga, dalaga na, Chicken Joy pa rin siya. Salamat po sa nag-sponsor. Akala ko hindi ko na sila madadala ng Jollibee this year end. Thanks God naman. God provides talaga. Ayan. Start na po sila ng kain. Makikita mo talaga sa mga bata na sabik po sila sa pagkain. Pagkain ng Jollibee. Nasa commercial lang nila nakikita. Pero ngayon nagkatotoo na. Kaya sana biyayaan pa po tayo ng Panginoong Diyos Ama ng marami pang blessings para lagi ko po silang madadala dito. Inalalayan ko po sila sa pagkain kasi nga yung mga bata nag-aagawan na sa kutsara, kinamay-kamay pa. <laughs> Inutusan ko silang maghugas ng kamay. Yung maliit na bata, since hindi maabot yung laboratory, pinag-alcohol ko na lang po siya. Napakasarap po sa pakiramdam na sa kabila po ng paghihirap namin, paghihirap ko sa buhay, ay napakasarap po sa kalooban na makatulong at mabigyan ng kasiyahan ng mga taong katulad ni Nanay Angie na salat sa kayamanan at salat sa pera. Nagsisikap pong maghanap buhay sa kabila po ng edad niya at ng karamdaman niya. Kasama na rin po sa mga binubuhay niya ang mga apo niya. Gawa po ng ang ina ng mga bata ay irresponsable din. Kaya nakaatang po sa balikat ni Nanay Angie ang mga bata. Hindi naman daw niya matiis na pabayaan ang mga apo niya kasi apo nga naman niya.
1 hour later.
Ito yung ibibigay ko kay Nanay Angie. Ayan. Teka, tingnan natin kung may baka meron kang maayawan dyan. Yan mo, Nay. Oh. T-shirt. Gusto mo to?
T-shirt din. May blouse. Kasya sa'yo. Marami yan. Bayong, sige, sa'yo na nga lang yung bayong. Ginagamit ko kasi itong bayong. Eto, may magsusuot ba nito sa'yo?
Oo, nandito sa.
Maraming pagkakasyahan ito. Sabagay, puro damit lang to. Ayan. Tutok mo dito. Puro damit lang to. Naibigay ko naman na sa'yo yung ano. Gusto mo ba yung kaserola? Luma na. Nagustuhan mo ba?
Hindi butas?
Hindi yung butas. Naglalagaan namin ng kamote. Naglalagaan namin. Tingnan mo, aking nakafocus ka. May mga laruan dyan. Doon mo na sa inyo buklatin.
Po.
Tapos ito, pakita ko lang sa'yo. May mga laruan. Mga punda ng unan. Gusto mo?
Oo. Wala kaming punda eh.
Yan. Marami ka ng punda ngayon. Medyo magaganda pa. Diba? Ay, basahan na yan. Putol pala. Yan. Puro mga punda to. May bag. Tuturuan mo yung mga apo mong mag-po at opo, nay. No.
Hmm.
Para pagka nakikipag-usap sila sa ibang tao, diba? Yan. Puro punda ito. Magsawa ka na sa punda. Mga terno-terno pa. Huwag mo may, ano, yung anak mo, ano. Parang walang kwenta ang dadamit mo, maski na magaganda. Ha? Ano, ito bigay sa akin ah. Yan. Laruan, may kotse-kotse yan. Kung ano-ano ano. Yan. May mga motor-motor pa. Yan. Paano mong madadala yan ngayon? Garbage bag sana na.
Yeah. Ayan. Paano po pag walang bitbitan? Sa bagay, magaan naman.
Mag-ano?
Eh kasi pag ganun na kami.
Akala ko dito ang bahay niyo.
Doon sa loob. <laughs> Eh, pupunta pa tayo sa loob. <laughs> Yan kami, pagka ano, hanapin mo ko dito. Pagka ano, ano ba yung nakatulog? Pagka ano, marami kasi akong mag-iipon ako ng kalakal. Tapos, magkakalakal ka na. Tulungan pa tayo. Puntahan lang kita dyan, dito ka pumunta, alam mo na. Ano sa'yo mga
Ito yung ano, kalan.
Ah, kalan.
Wala, wala.
Naku, paano mo pang bibit-bitin ngayon yan? Ate, yan lang daw. Hindi rin kaya ng motor niya.
Hindi.
Kung, ay, ibilin mo lang sa gwardiya, di ba mag-tricycle ka? Bilhin mo na lang sa gwardiya.
Ba,
Na, balikan.
dito na lang ba,
Ay, ay.
Oo.
Sige, mag-iwanan ka na namin. Sige.
Nakasakay na lang ako.
Magkano yung kalan? Kaya, kasi ang dami na eh. Kaya, hindi, mabitbit kami. Yung kalan, siguro sa before New Year.
Ano,
May ano ka na ba?
bago, bago.
May tangke ka na?
Wala pa.
Ito, may kakabit yung kalan. Sana yung pinamaskuhan mo, pinambili mo ng tangke.
Di ba?
Sige na, ya. Oo.
Oo.
Kaya mo? Bantay lang ako. So, ayan. Ayan na nga po si Nanay Angie. Naibigay na namin yung mga relief goods. Na itinreat na rin namin sila sa Jollibee.